Pinapula lang nila. Yung dilaw na.
Adobo, konting giniling lang yan.
Oo. Ito talaga luto nito pagka yung tangkay niya, adobo talaga.
Hi! <laughs> Joke lang. Magkano coins? Magkano yun, ma'am?
Ito po, binili ko isang bundle. Dahil sabi ko, ito ang kakainin ko kasi bawal na sa akin kanin.
Good morning.
Sige, pwede ko na lang, ma'am. Sige lang.
Okay lang po, ito magkano. Good morning po.
Daanan ko na lang, ma'am, pagbalik mo. 2-4 pre coin.
2-4, bali 6, 6, 50.
Buti sa inyo may mga giveaway kayo, no?
Mga
No?
Meron po, boss.
promo.
Ang galing ah. Ayun ang katuwaan ng mga may tindahan.
May ahente. Gandaan nila may ahente.
Oo. Kasi, una, mayroong gumagala na piki.
Aba, sino? 2-4 eh.
May dumadaan
8, 8.
Ay, dami.
dito piki eh. Mura eh.
Sitahin nyo. Sabi nyo, may ahente na kami.
Eh, hindi na nga bumalik. Sinita ko eh.
Ay, may ahente ako. <laughs>
Sabi ko, ipadampot kita sa barangay. Kala mo ha.
Takbo agad yun pag gano'n mo.
Ah, halata naman na piki kasi sigarilyo. Kasi hindi umabot sa halaga ng tunay.
Sa tunay, mahal talaga.
Oo.
Sa kanila, mura, no?
Hindi na lumitaw eh. Sabi ko, ipapadampot kita sa barangay. Akala mo.
<laughs>
Ito ang remedyo dito. Masarap ito. Tangkay ng ginagawa namin sa probinsya talaga ito. Kumakain ka rin dito ganito.
Adobong kangkong, pwede na yan.
Ngayon na, may giniling, ha?
Yung iba naman
Kala ko walang giniling dito.
Okay na yun dyan. 600 yan.
nakita ko, ginagayat ganito kalalaki oh.
Tapos,
Tapos ginagataan. Sa mga ano naman nakita ko yan, mga Bicol.
Ah, probinsya niyo po.
Bacolod kami. Negros.
Ano sa kanya?
O, kita mo ang dami, konti lang oh. Dulo lang kinukuha ko eh. Malambot.
oo, yun.
Kasi ito,
Apo.
ang mahal ng kangkong ngayon, napakamahal.
Apo. Apo.
Ngayon, ito remedyo para
Mighty, dalawa. Bali siyam.
mapakinabangan.
Dalawang Mighty Green.
Apo.
2.
Ngayon, sino ang hindi nakatikim nito?
Ilang lights, ma'am?
Sige no.
10.
Sarap sa bagoong kwan.
Puta, may shred pala yun. Akala ko hindi. Baka kanay ko mismo, dadalhin ko na sa
Pwede na siguro yun.
Ma'am, dalawang...
Tagal na.
Okay po.
1 gram.
Yan.
Wala wins na ito dalawa.
Approve na.